Hello guys! Gagawa tayo ng merienda ng mga bata ngayon. At ito nga, pinag-combine ko na yung two eggs, tapos evap, condense, pinch of salt. Tapos haluin na natin. Lalagyan na natin gardenia. Konti sa extra plate para madali siyang sawsaw. Yan, ganyan lang. Yan. Tapos, painitin na natin yung pan. Kahit ano naman pan, pwedeng magamit. Tapos, lalagyan na natin siya ng butter or oil. At pinainitan na nga natin yung butter. Pero may konting po olive oil po. Medyo nakaluwag-luwag ang yung lola, kaya nilagyan natin ng olive oil at saka ng star margarine. Tapos, lalagyan na natin to. Kakamay na lang natin na madali. Yes! Yan, dumudulas. Yan. Yan. Ilapit na lang natin sa susunod. Yan nga, nakasalang na nga siya. Tayin lang natin. Kung sa tansya mo ay medyo mabrown na ilalim, pwede na siyang baliktarin. Try natin yung isa. Yan, ang ganda. Pwede rin natin lagyan ng cheese. Para lalong sumarap siya. Kasi yan, babaliktarin na natin. Yes! Wow, ganda. Ang ganda ng itsura niya. Kung tutusin guys, parang kalasa siya ng mga tinapay ng bread cook. Yan. Medyo mahal nga lang din yung tinapay din. Ayan siya. Mukha siyang masarap. Actually, masarap talaga siya kasi lagi na itong pinaluluto ng mga chikiting, mga bata. Ang mga pang second batch na natin. At yan nga ang ating nagawa. Napakarami.